Magandang araw po sa inyo mga kapatid ko sa pananampalataya kay Jesucristo. Tayo po ngayon ay dadako sa Ebanghelyo ng Panginoon ayon kay Lucas. Ito ay tungkol sa babala laban sa pagkukunwari at ang dapat katakutan. Samantala, dumaragsa sa libu-libong tao at sa sobrang dami ay nagkakatapakan na sila. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Mag-ingat kayo sa mga pangpaalsang ginagamit ng mga Pariseo. Ang tinutukoy ko ay ang kanilang pagkukunwari. Walang natatago na di malalantad at walang nalilihim na di mabubunyag. Ang sinabi ninyo sa dilim ay maririnig sa liwanag, at ang ibulong ninyo sa loob ng silid ay ipagsigawan sa lansangan. Sinasabi ko sa inyo mga kaibigan, huwag kayo matakot sa mga taong pumapatay ng katawan at wala nang kayang gawin higit pa rito. Sabihin ko sa inyo kung sino ang dapat ninyong katakutan. Katakutan ninyo siya na pagkatapos pumatay ay may kapangyarihan ding magtapon sa impyerno. Sinasabi ko sa inyo, ang Diyos ang dapat ninyong katakutan. Hindi ba't pinagbibili ng 5 maya sa lamang ng 2 salaping tanso? Gayunman, kahit isa sa kanila hindi kinakalimutan ng Diyos. Maging ang buhok ninyo'y bilang niyang lahat, kaya't huwag kayong matakot. Higit kayong mahalaga kaysa sa maraming maya." Ang salita ng Diyos. Tipikal na ang salitang takot sa ating buhay. Sapul nang tayo isinilang, tayo ay nagiging matakutin sa lahat ng bagay na ating ginagalawan. Ito ang sinasaad sa atin sa Ebanghelyo na kung sino ang dapat nating katakutan. Dahil dalawang bagay ang tinuro sa atin ngayon sa Ebanghelyo ito. Kung paano ang babala laban sa pagkukunwari at ang dapat katakutan. Kaya ating pag-usapan ngayon tungkol sa sino dapat ang katakutan. Tayo, marami tayong katatakutan sa buhay. Halimbawa, tayo lumindol, tayo natatakot pag kami lumilindol. Pag may mga malalaking unos sa dagat, natatakot tayo sa malalaking unos, baka sakaling lumubog ang anuman sinasakyan nating bangka o barko. Dahil di natin alam kung ano ang mangyayari sa atin sa dagat. Natatakot tayo sa himpapawid dahil sumasakay tayo ng mga eroplano.
Yan ang, dahil di natin alam kung ano ang buhay na ating mararating sa kabila. At pag may kaguluhan, natatakot tayong madamay sa mga kaguluhan. Lalo na pag may dumarating na umakyat ng bahay sa atin, baka sakali tayo ay bawian ng buhay at wala nang magagawa pag tayo ay napatay nila. O maigi kung nakawan lang tayo, pero kung tayo bawian ng mga masasamang loob. Yan ang kinakatakutan natin sa ating buhay ngayon. Pero sino nga ba dapat ang dapat nating katakutan? Ang katakutan natin ayon sa Ebanghelyo ay ang pumapatay ng kaluluwa. Huwag tayong matakot sa mga pumapatay ng laman na hindi tayo kayang dalhin sa impyerno. Matakot tayo sa pumapatay ng kaluluwa at kaya tayong ihatid sa impyerno. Ito walang iba kundi ang ating Panginoong Diyos. Matakot tayo sa Panginoong Diyos na siya nagbigay ng buhay sa atin at kaya din naman niyang bawiin ang buhay na ibinigay sa atin. Kaya tayo, kung ang Diyos ay nasa sa atin, wala tayong dapat ikatakot sa lahat ng bagay na dumarating sa atin. Ang dapat nating katakutan, ang galit ng Diyos sa atin. Paano ito mawawala ang galit ng Diyos sa atin? Ito ay sa pamamagitan ng pagsunod sa kanyang mga utos. Oo, dumarating ang oras na tayo ay mawawala ng buhay at babawian ng Panginoong Diyos ng buhay dahil siya nga ang nagbigay ng buhay sa atin. Pero siya rin ang may kayang magbigay, ay maghatid sa atin sa impyerno, sa dagat-dagatang apoy. Kaya kung tayo gumagawa ng mabuti sa kalooban ng Diyos, tayo ay hindi niya dadalhin sa dagat-dagatang apoy na yan o sa impyerno. Kundi tayo ay aakuin niya at bibigyan tayo ng mahabang buhay sa kabilang buhay na yan. Yan ang tinuturo ng ating Biblia ngayon. Kung nagustuhan mo ang video ito, maaari kang mag-like at mag-comment. I-share mo na rin naman ang video ito at gawin nating viral sa social media ang salita ng Diyos. God bless po.